Yan, sa mapagpala araw sa ating mga kamas, tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliwag. Yan. Ganda ng mga manok, oh. Yan, dahil manok dito sa Baliwag ngayon, dumagsa, oh. Yan. Napakagandang Hennie. Ang ganda naman ng kaibigan natin, oh. Orange na orange yung pa, oh. Sige rin, Beta. Boss, ilang buwan yung manok mo?
Ah, magwawalong buwan.
Walang buwan, ano?
Walong buwan po mahigit.
Ganda, no? Orange na orange yung pa, ano? Ano ba linyada niya?
Hindi ko, eh, yung po ako lang po kila Ramon Reyes po eh.
Parang, kuwan, parang siyang golden boy, ano?
Golden Boy.
Ah, golden boy, ano?
Mga yellow legged ducks.
Basta ganyan ang pa, yellow, golden boy, ano? Napakaganda. Pati palo, ang ganda, ano? Gwapong gwapo, kasi gwapo na may-ari. <laughs> Ah. <laughs> Gandang golden boy, oh. Isa na lang, dala mo.
Oo, oh, ito lang. Pinakuha ko yung pito nila Kuya Ipil.
Ah, may contact number ka ba?
Eh, meron po.
Baka pwede makuha.
Ah, sige po.
Ano po number nila?
zero nine one zero,
Oh, zero nine one zero,
six eight one, eight zero eight one.
six eight one, eight zero eight one. Pangalan po nila.
Rolly po, Rolly.
Ah, si Kuya Role. Ah. Thank you, Idol.
Ah, thank you.
Eh, napakagandang manok. Oh, nakita natin. Ah. Gwapong gwapo. Oh. Kasing gwapo na may-ari. Ah.